What's up guys? Kumusta kayo lahat? So for today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano po mabuksan yung mga S S S account nyo na hindi na po nabubuksan. Kunyari po nakalimutan nyo po yung password. So paano po gawin yan? Lahat po yan ay ituturo ko po sa video na ito, and I hope magustuhan nyo ito at may matutunan po kayo sa video na ito, at sana po ay mabuksan na ninyo yung mga S S S account ninyo na hindi nyo po nabubuksan para makapag-loan kayo. Alam kong uh, ang dami po kasing nagtatanong kung paano po mabuksan or paano ma-reset yung password, kung paano pag nag-email si S S S sa kanila, paano po yung next steps. So lahat po yan ay ituturo ko po sa inyo ngayong araw na ito. So na-experience ko po na malak po yung aking account sa S S S. Hindi ko po siya nabuksan kasi po nakalimutan ko po yung password, nakalimutan ko yung user I D, at yung email na ginamit ko po dun sa S S S account ko ay hindi na po active. Pati po yung cellphone number hindi na po active. So ituturo ko po sa inyo yung mga paraan na ginawa ko kaya po ako nakapagbukas ng aking S S S account. So unang-una pong tanong, paano po mabuksan yung S S S account na nakalimutan po ang password? So unang-una po, pupunta lang po tayo kay Google Chrome. So ayan po, pupunta po tayo kay Google Chrome. Once na nasa Google Chrome na po tayo, itype po natin ang tatlong W, tapos dot, tatlong S, dot, gov dot P H. So, w w w dot s s s dot gov dot p h. So, once nasa website na po kayo ni S S S, click lang po natin yung I'm not a robot. So, pag may lumabas na captcha, pindutin lang po natin kung ano po yung mga pinapahanap. Kung wala naman pong lumabas, antayin nyo lang po mag-check yung I'm not a robot. And then, click po natin yung submit. Sa may taas po na part, makikita po natin yung member. Pag lumabas na po yung member, click nyo lang po yun, lalabas na po yung members login. Pag lumabas na po yung members login, makikita nyo po sa baba yung forgot password. So, click nyo lang po yung forgot password, may lalabas na another site. Pag lumabas na po yung another site, makikita nyo po yung enter yung C R N number. So, saan po makikita ang C R N number? Makikita po yan sa mga U M I D card natin. Kung wala po tayong U M I D card, makikita naman po natin, enter your S S S number or C R N number. So, dapat po alam nyo po yung S S S number nyo. Kung hindi nyo po alam yung C R N number nyo. So, i-enter nyo lang po kung C R N number or S S S number. Pag na-enter nyo na po, may makikita po kayo sa baba na captcha. So, gagayahin nyo po yung captcha na pinapagaya. Kunyari, may letter na submit. Gagayahin nyo po yung submit and then click nyo po yung submit button sa baba.
So mag-i-email na po yan sa S S S sa inyo, antayin nyo lang po. Yun po kung active pa po yung email account, Gmail or Yahoo Mail na ginagamit nyo po dun sa account. So mag-i-email po yan. Kung hindi naman po active yung email account, ano pong dapat po natin gawin? So unang-una po, pupunta po tayo kay S S S. Pag nakalimutan po natin yung password natin, hindi na po active yung email address na ginamit po natin doon sa account natin kay S S S, yung nakaregister kay S S S, pupunta lang po tayo kay S S S and kukuha po tayo ng E four form. Ano po yung E four form? So ganito po yun. Ito po yung ginawa ko kaya po nabuksan na po yung account ko. So kumuha lang po ako ng E four form. So E four, nakalagay po yan, E four. So makikita nyo po, two pages po yan. So ayan po, two pages. So sa two pages po na yan, sa likod po ng two pages, kailangan nyo pong magdala ng two valid I Ds. And then, yung two valid I Ds po na yon ay kailangan nyo pong ipa-xerox nang magkasama na. So, halimbawa po, ito po yung pina-xerox nyong I D. Magkasama na po yan. So, dapat valid siya. Ano nga po yung mga valid I D? So, ilalagay ko na lang po dyan yung mga valid I D. And then, dapat magkasama siya. Kung, uh, U M I D I D, hindi na po kailangan yung likod kasi nandun naman po lahat sa harap yung information ng I D. So, isa dito, isa dito, and then pipirmahan nyo po siya ng tatlong beses. So, pipirmahan nyo po siya ng halimbawa, dito po, pipirmahan nyo po siya ng tatlong beses, and then i-attach nyo po siya sa likod ng E four. So, ano pa po bang dapat gawin dun sa E four form? So, pipill upan nyo po yan, may makikita po kayo dyan na S S S number, ilalagay nyo po. Kung alam nyo po yung, uh, Common Reference Number or C R N, ilagay nyo po yung C R N nyo. Makikita nyo din po yung date of birth. So, kailangan po lahat big letter po and black ball pen ang gagamitin na pag-fill up dito po kay E four. So, hanggang dito lang po ang pi-fill upan natin. So, lahat po yan sasagutan natin. Makikita po natin sa pangatlong sasagutan ang mobile number. So, ilalagay nyo po yung updated mobile number nyo kasi po doon po magte-text si S S S para magbigay ng update. So, makikita nyo rin po sa susunod na part yung email address. So, ilalagay nyo po yung email address na active nyo po na ginagamit. So, ano po ba yung, uh, email address na pwedeng gawin? So, pwede po yung Gmail, pwede din po yung Yahoo Mail, basta po active. So, kung mga wala pa po kayong Gmail or Yahoo Mail, mag-create po muna kayo. Parang Facebook din yan. Mag-create lang din po kayo. Mag-download lang po kayo ng Gmail or yung iba, marami po niyan, meron na pong nakalagay sa cellphone nila. So, mag-re-register lang po kayo. And then, ilalagay nyo po yung email address nyo. So, dapat po ayusin nyo po yung pagsusulat kasi para mas maintindihan po ni S S S. Kaya nga po lahat is capital letters yung pinapasulat nila at black ballpen po.
So, dito lang po yan sa part na yan. So, dito wala na kayong papa-, papakialaman. Makikita nyo po sa pinakababa, sa letter F. So, ayan po letter F. Makikita nyo yung updating of contact information. So, doon lang po kayo magpi-fill up. Check nyo lang po yung address, kung updated pa yung address nyo, kung lumipat na kayo, check nyo lang po yung address. And then, i-update po yan ni S S S mismo. Makikita nyo rin po yung telephone number and then email address. Check nyo po yung email address kasi po, yun po yung, uh, ipapa-update nyo kay S S S. And then yung mobile or cellphone number. Check nyo po yan. So ano po yung mga i-check nyo? Yung address. Updated pa po yung, uh, address nyo ay, uh, wag nyo nang i-check. Kung hindi na po updated, so i-check nyo po yan para po i-update ni S S S. So paano po niya malalaman kung, uh, ano na po yung address nyo? So ilalagay nyo po yan dito sa taas. So makikita nyo po sa taas, ayan, address. Makikita nyo naman po yung address. And then, i-check nyo rin po yung email address, which is yung Gmail nyo or Yahoo Mail nyo. Check nyo po yan para po makikita nila kung ano po yung ipinapa-update nyo na information kay S S S. So once na meron na po kayo dyan sa part na yan, sa letter F, wala na po kayong papakialaman dyan. And then sa ka-, kabilang, uh, page, dito po sa likod, wala po kayong papakialaman dyan sa ka-, likod na part. So dito po sa pangalawang page na nakaharap, makikita nyo po sa taas yung letter C or certification. So ilalagay nyo po dito yung S S S number. And then, pinaka-importante po yung signature nyo and printed name at yung date kung kailan nyo po pinasa ito. And then, pwede po nyong lagyan ng, uh, thumb mark. Ako po ay hindi na naglagay. Okay lang naman po kay S S S. So, ano po po ba yung, uh, pwede nyong gawin? So, yun lang po. And then, i-attach nyo po yung pinaxerox nyo na pinaxerox nyo na valid I D dito po sa likod ng E four form. And then, para po sure na, ang ginawa ko po kasi para sure na mas maintindihan kung ano po yung gusto kong ipagawa kay S S S, nag-attach po ako ng letter dito. Sinabi ko po na hindi ko po mabuksan yung aking S S S account. And then, pa-update po na itong mga ganito, blah blah blah. Pa-update po ng, uh, ito na po yung bagong, uh, cellphone number ko, ito na po yung bagong email address ko, and then ito na po yung bagong address ko. So, para po, uh, masigurado kayo na mas maiintindihan nila kung ano yung pinapa-update nyo, ay mag-attach po kayo ng letter. So, babasahin po nila yan. Bakit ko po kayo pinapa-attach ng letter? Kasi po ang pag-update po ng E four form ay through Dropbox na po karamihan po. Hindi na po pwedeng mag-walk-in. Meron pong mga part ng, uh, Metro Manila na S S S branch na pwede po kayong mag-walk-in pag magpapa-update po kayo ng inyong information. Pero po karamihan po ay through Dropbox na lang po. So sa amin po sa Parañaque ay through Dropbox na lang po. Sa baba po yan ng Pure Gold dito po sa Sucat. So ipapakita ko po sa inyo. Ayan po yung picture. Pinicturean ko po siya nung kumuha po ako ng E four. E four form. So hingi lang po kayo dyan.
Ayan, E four form. So, sa S S S branches, karamihan po sa S S S branches, nasa baba po yung or nasa labas po yung mga ganito nila kasi po bawal nga pong pumasok sa loob. So, kukuha lang po kayo nito sa labas, tanong nyo sa guard kung nasaan po yung mga forms nila, and then, fill upan nyo na, dapat may dala na kayong sulat or may dala na kayong uh, valid I D, then attach nyo na sa likod, then pirmahan nyo na ng tatlong beses yung uh, pinaxerox nyong I D, and then ilalaglag nyo po siya sa Dropbox. So, ito po yung Dropbox ni S S S dito po sa Parañaque. So, ganyan po, ilalaglag nyo po siya. So, hindi naman po literal na ilalaglag nyo kasi maliit lang po yung Dropbox namin dito sa, sa Parañaque po, maliit lang po. So, dapat po may dala po kayong brown envelope na long kasi mahaba po ito. Ayan, mahaba yan. So, magdadala po kayo ng brown envelope na long and then lalagay nyo po yan and then hanapin nyo po yung Dropbox ni S S S. Tanong nyo lang po sa guard. So, sa akin po, nag-reply po sa S S S five days. Hinulog ko po kasi yung akin. Sarado po po ang S S S. May Dropbox lang po sila sa baba ng Pure Gold dito sa Parañaque. So, five days po nag-reply si S S S. Unang reply niya po ay sinabi niya na non-receive niya po yung aking account. So, ipapakita ko po sa inyo. Yan po, na-receive na po ni S S S yung hinulog ko po sa Dropbox nila. Pangalawang reply ni S S S, magbibigay siya sa inyo ng link. So, yan din po, ilalagay ko sa screen. Magbibigay sila ng link na i-open mo yung link. So, once na ma-open mo yung link, lalabas na po yung enter new password. So, ilalagay nyo na po yung new password nyo. So, dapat po, tandaan nyo po ang paglalagay ng password nyo. Ang tama pong uh, paglalagay ng password, unang-una po is malaki po yung letra ng unang-unang word na ilalagay nyo. Pangalawa po is maliliit na. So, sa dulo po, dapat po may number po yung password nyo. So, sa akin, ang nilagay ko, kunyari, ang nilagay ko is Mary zero five one zero, ganon. Dapat yung M ng Mary malaki and then yung maliliit na po yung susunod na letter. And then, uh, number na po yung dulo. So, ganun po ang tamang pag-create ng password kay S S S. So, i-re-enter nyo po yung uh, password na nilagay nyo and then click the submit. Pag uh, lumabas na po yung submit or enter, nalimutan ko na kasi, may lalabas po dyan na submit or enter. Pag lumabas na po yan, yun na po yung time na bubukas na po yung S S S account nyo. So, ganun lang po kadali, no?
So, ganito po, halimbawa, nag-text si S S S. So, pakita ko sa inyo yung text ha. Ito yung text na S S S. So, ayan nakalagay, may member data change request to update contact details is now validated. To avoid inconvenience, fill up the form as legible as possible. Kindly click the link below to reset your password. So, pag clinic nyo tong link, Click nyo yung open. Ang lalabas po dyan, may pinapalagay sila na employer's I D number or S S S number ng employer nyo. Ayan, makikita nyo. Employer H R number. So, kung hindi nyo po alam yung employer, employer I D number nyo, yung S S S I D po ng company ninyo, pupunta naman po kayo dito sa Gmail nyo kasi nag-i-email din po yan sila dun sa Gmail nyo. So, click nyo lang yung Gmail nyo and then papakita ko lang din po yung email ni S S S sa akin nung nagpa-change password ako. So, ito po yung email niya. Bukod sa text, nag-email siya sa akin. So, ito po yung email ni S S S. So, ayan. To reset your password, click the link below. So, kiklik nyo po yung link. Pagka-click nyo ng link, lalabas na po. Ayan na po ang lalabas. Enter your C R N or S S S number and the CAPTCHA. We will send a link to your registered email to reset your password. So, ilalagay nyo na po yung S S S number nyo or C R N number nyo. Then, kakopy nyo po tong CAPTCHA dito sa baba na nakalagay false. So, kung ano po yung pagkakasulat ng CAPTCHA, ganun din po. Kung lahat small letter, small letter din po. Kung la-, may big letter, gawin nyo pong big letter. So, and then click nyo po yung submit. So, pag na-click nyo na yung submit, mag-i-email na po yan sila dun sa Gmail or Yahoo Mail nyo na ni-register nyo na po sa S S S, yung in-update nyo po dun sa E four nyo. So, ito yung email niya. Ito, notification. Ayan, password reset request. So, makikita nyo, you recently requested to reset your password for S S S member portal account. Click here to reset your password. So, pindutin nyo po yung click here. Pagkalabas ng click here, makikita nyo na po yung change password. So, ayan na po, makikita nyo yung user I D. Yung pangalan ng user I D nyo, makikita nyo po. So, kung hindi nyo po maalala kung ano yung user I D nyo, nandyan na po. So, dapat po ilista nyo po muna bago po kayo mag-change ng password. So, nakalagay po prepared password, yung, uh, password na bago ninyo. And then, confirm nyo lang yung password na bago ninyo. And then, click nyo na yung submit. Then, lalabas na po yung inyong S S S account. So, ganun lang po kadali.
Uh, kung may mga iba pa po kayong tanong, mag-comment kayo dyan sa baba. Sasagutin ko po yan. So, paano naman po may iba kasi na nagre-register sila tapos nakalagay doon yung maiden, mother's maiden's name, Maiden, mother's maiden's name ay hindi daw po tugma. So ano pong ibig sabihin ng mother's maiden's name? Yun po yung uh, apelyido ng magulang nyo nung dalaga po po siya, nung hindi pa po siya nag-aasawa. So ano po ba yung apelyido ng magulang nyo nung hindi pa po sila nag-aasawa? So yan po yung gitna ng inyong pangalan. So halimbawa po sa akin, Mary Grace T. Navera. So yung T, yun po, yun po ang maiden's name or apelyido ng na- aking nanay nung siya ay hindi pa nag-aasawa. So dapat po, yun po yung ilalagay nyo kay S S S. Kaya po, kaya po lumalabas na mali po yung maiden's name daw. So yung iba po kasi hindi po nila naiintindihan. So yun po yung tamang paglalagay ng mother's maiden's name. So yun lang po ang aking video for today. I hope nagustuhan nyo. Kung may mga tanong pa po kayo, mag-comment kayo dyan sa baba. I-click nyo na ang notification bell pag hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa akin. Mag-subscribe na po kayo, i-click nyo ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga upload. Once na may bago akong upload tungkol kay S S S, manonotify kayo ni YouTube na may bago na po akong upload. So give this video a thumbs up. I-share nyo na po ito sa mga kaibigan nyo or kakilala nyo or katrabaho nyo na hindi nakakapagbukas ng S S S account. So yun lang po ang aking video for today. Sana po ay nagustuhan nyo and thank you for watching this video.